Good morning po sa lahat. Yan. Kasama ko si kasama ko si Bunso, Brugodoy.
Good morning po, mga Purgodoy.
Yan. Si Bayaw, ah, bumaba siya. Baka sakali kung merong one. Bali, nagkanba siya dun sa mga guest dito. Yan. Yan. Kaming dalawa ni Bunso dito sa bangka, baka merong, baka sakaling may magtanong. <clears throat> Yan, bali December twenty-seven. Ilang days din kami hindi nakapaggawa ng video, gawa ng ay umuwi kami sa umuwi kami sa probinsya, yan, pati sila sila Bunso pumasyal sa mga ano nila, sa pamilya niya dito sa kabila. Kaya ngayon lang ulit kami nakalabas, yan.
Ketang-keta. Ketang-keta nyo, mga Purgodoy.
Medyo maulan po ngayong araw, mahangin. Meron yatang bagyo, eh, Brad.
Meron, baka palap, ngayon yata, ya, ngayon yata ang labas.
Yan.
Kitang-kita nyo ito, mga Purgodoy.
Ayan, dito po kami, <laughs> naka-shelter dito sa ano. Buti lang malapad yung ano namin. Medyo malakas po ngayon yung hangin, tsaka medyo maulan. Yan. Pero yung ibang bangka, balos apat na, apat na yung nakabiyahe. Yan. Maaga pa naman. Baka makabiyahe rin tayo. Mm. Mm. Yan. Belated Merry Christmas, Merry Christmas nga po pala sa lahat. Sana nakapag-enjoy po tayo nitong nagdaang Pasko. Nakasama ang bawat pamilya. Yan. Advance Happy New Year na rin. Yan. Sana ngayon darating na twenty twenty-one na anong tawag doon? Uh, magbago na ang lahat. Uh, sana makabawi tayo sa lahat ng pinagdaanan natin ngayong twenty twenty. Yan. Pero hindi naman nahayaan ng Diyos lagi na lagi tayong talo eh. Siguro ngayon taon na papasok. Hmm. Dasal natin na swerte naman para sa lahat. Ayan.
Nadala kami.
Ayan. Sige, sige, alalay na. Dahan-dahan lang po sa pagpanik ha. Alalay lang po, hawak lang po. Yan. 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 Bali, thanks God at meron tayong kwan. Yan, dahan-dahan lang po sa pagsakay. Yan.
Dahan-dahan lang po. Meron po, meron po tayo dyan. Kompleto po tayo life jacket.
Okay.
Yan, bali nakabalik na po silang lahat. Yan sila. Yan, kung alam po kayo ng life jacket dyan, kompleto po tayo life jacket, sobra po yan. Ilan sila? Five. Bali siyam. Bali nine person lang sila. Yan, bali almost uh, one hour. Meron na po tayo mga guests. Yan sila ate at kuya. Uh, tiga, mga tiga saan po kayo?
Taga
Yan, mga, yan, bali mga tiga Bulacan po sila. Yan, shout out sa mga tiga Bulacan. Yan.
Yes!
Bali ngayon po, iikot po tayo sa may kwan, uh, White Castle, uh, Lighthouse, tsaka po dun sa ano, ah, tsaka sa Snake Island, yan. Bali, dun po kayo namin dadrop dito sa may kwan, sa may Lighthouse, meron po tayong ano dun ha, entrance. twenty pesos, yan. <laughs> Aroy, wala pa man din kami pampaluan.
Wala daw sila
<clears throat> Yan, bali okay na. So, start na na ni Bayo tong uh, makina natin. Dahan-dahan lang po, walang magmamadali. Marami pong aalalay sa inyo. Hawak lang po. Sige lang po, hawak lang po.
Hmm. Yan, bali po yung mga guests natin, nagpi-picture taking sila rito. Yan. Mamaya po may magandang liguan doon. Doon po tayo may, ano, sa may mga starfish. Doon po pwede po kayo maligo ron. Hindi naman po. Yan po sila kuya, oh, nagubad na. Ready, ready to na maligo na. Yan. Nagkataon lang po kasi na ngayon ng low tide. Totoo lang po, masarap pong maligo doon kasi po naabot po yung tubig hanggang ron po sa may kwan. Kaya yung po sa may white sand na buhanginan, doon po pwede maligo. Eh, nagkataon po sobrang baba ng tubig kaya, oo, kaya dito po yung kwan. Diyan po sa, ayan lang po yung pinaka-safety rin na kwan kasi buhanginan yan eh. Ato sila kuya, tatry nilang na. <laughs> Para di masayang yung pagkakataon. Ito sila ate, picture taking naman rito. Yan. <clears throat> Ayan naman yung trip nila. Sila kuya naligo. <laughs> Yan, bali nandito po tayo sa lighthouse. Uh, sa mga hindi po nakakaalam at hindi pa nakapanood ng video namin, ayan. Ito po yung isa sa tatlong uh, iniikutan namin dito. Ayan. Kung saan namin pinapasyal yung mga guests namin. Ayan. Umalis ng bangka, oh. Bali dun sa isang island na yun, iikutan pa rin nila yun. Bali mamaya, iikot tayo dun. Yan, nakita tayo sa itaas. Pakita ko itaas. Yun, oh. Lighthouse. Ganda ng view. Yan, bali pa uwi na sila. Ang dami kaninang bangka rito. Yan, ang daming guests. Ayun, may parating pa. Ah, long weekend kasi, kaya kwan. Sinamantala nila yung pagkakataon para makapasyal dito. Yan. Yan yung mga guests natin, no? Sobrang enjoy. Ito. Ah, mga kasamahan nila yan. Sila kuya, mga naliligo. Yan, bali si Tropang Rap Rap, oh, mga kasamahan niya rito. Bali sila yung caretaker dito, mga nangangalaga ng mga kwan. Ah, ng mga guests. Yan, sila yung nag-aasikaso.
Ayan, may guest na parating.
Yan, oh. Bali yan, may mga guests din dito. Mga tourist din.
Bali ang trabaho nila hindi rin biro dahil um, responsibilidad nilang yung mga ano, yung mga guests na ingatan sila. Yan, bali inaalalayan nila yung bangka, pati yung mga guests. Pagbaba at saka pagpanik. Kailangan ganun kakaasikaso sa kanila. Huwag mong hayaan sila magasgasan. <laughs> Yan, si Bayaw at saka si Bunso. <clears throat> Kinuha nila yung lambat sa kabila. Sila tropang Brugudoy. Yan, try natin, try natin makapaglambat. Baka makahuli tayo ng bangus o kaya aligasin, talakitok. Yan, total, nakabiyahe naman na tayo. Halos lahat ng bangka nakabiyahe naman na. Yan, habang naghihintay, ah, baka sakali tayo na makahuli. Kahit na pangulam lang. Yan, bali yung lambat, nilalatag nila. Bali, papaikot nila yan. Paikutan nila yan. Kumbaga, kukulungin nila yung isda. Kung ano man, <laughs> kung ano man meron dyan. Yan, bali ayun po yung ginagawa nila. Dito po yung dulo, dulo, dulo. Dulot, dulo lang naman yan. Ito yung dulo, tsaka yung kay Bayaw. Yan, bali inikutan na ni Bayaw yung kwan. Ah, baka sakali, baka sakali tayo kung may mahuli man. Hmm. Labo. <clears throat> Yan, may huli tayo. Aligasin. Huwag niyo pakawalan! <laughs> Nakakuha si Batang Makulit. <laughs> Meron? Yun. Lagay mo rin yung lalagyan. At kumuha ko lalagyan, sabi nila medyo marami daw eh. Buwisit na malaki na yan. Kala ko ba naman malaki? <laughs>
Ay, ibig sabihin, maraming piraso pala yung isang ganyan. Kasi tingnan mo, yung isa, ulit.
Meron pa? Yan, pang ano yan? Pang lima yan.
Aligasin. Yan, bali sa unang latag, naka limang piraso tayong aligasin. Yan. Try ulit sa pangalawa. Ikutan ulit nila.
Go! Pakisuportahan po ang Joseph Team T V!
Okay, okay.
Thank you po!
Uh, maraming salamat din po sa inyo. Yan.
Magbabayad pa tayo.